Mga anak, aalis lang ako ah. Maglinis kayo dyan. Bye, Nay! At dahil wala na si Nanay, ako ang bago niyang boss. Kaya sundin niyo mga inuutos ko, ha? Okay, ikaw na maghugas ng mga plato doon, ha? Wow, lakas magutos, ha? Aba, nagrereklamo ka ba? Rihanna, walisin mo yung mga kalat dito. Pwede ikaw naman. Walisin ko mukha mo, eh. Ah, ano sabi mo, babae ka? Kaya ikaw, Miguel. Ikaw gumawa ng assignment ko, ha? Ang lala ng babaeng to. Sa bobo pa papagawa ng assignment. Matutulog lang ako, ah. Dapat pagkagising ko, tapos na lahat yan, ha? Nakakainis si ate. Sobrang tamad na. Dami pang inuutos. Eh, ano magagawa natin? Favorite kasi ni nanay yan eh. Isumbong na natin niya kay nanay. Hindi pwedeng inaalipin niya tayo ng ganito. Anong isusumbong, ha? Akala niyo hindi ko kayo naririnig? Magtrabaho kayo doon! Tama na, ate! Sawang-sawa na kami! Puro kautos! Malinaw naman sa inyo, di ba? Na pag wala si nanay, ako ang boss. Sinong boss? Ha? Ah, wala, nay. Actually, kakatapos ko lang maglinis ng bahay, oh. Luh, sinungaling. Scarlett, huwag mo na ako lokohin. Hindi naman talaga ako umalis dito. Sinisigurado ko lang kung naglilinis talaga kayo lahat. At tama nga yung sinasabi ng mga kapatid mo, na para kang boss umasta dito sa bahay. Anay. Mga anak, kayo na bahala sa ate nyo. Utusan niyo na ng utusan yan. Ate, ikaw na maghugas ng mga plato doon. Eto na. Ah, pagkatapos mo dyan, ate, maglaba ka, ha? Ah, oo, sige. Pagkatapos mo maglaba, gawin mo yung project ko, ha? Sige, boss. Lahat ng utos nyo gagawin ko. Mga anak, maganda ba? Oh, mawawala ako ng 3 araw, ah. Nay, kailangan ba talaga tumuloy doon? Importante yun, anak. Minsan lang ikasal yung kumare ko, no? Tsaka sa Cebu siya gagawin, di ba? Shala. Basta, Nay, mag-ingat ka, ha? Oo naman, anak. Huwag ka mag-alala. O siya, naalis na ako. Mga kapatid mo, ah.
真っ赤なペンキの
Saan yung wallet ko? Eh, kuya, balik tayo sa bahay. Nakalimutan ko yung wallet ko. Ano ba yan? Malilate na ako. Saan na ba yan? Ano ba yan? Oras na. Mabuhay, ma'am. Welcome to Air Philippines. How can I help you? Ay. Ah, miss, dito po ba yung flight VD415? Ah, yes po, ma'am. Check ko lang po. As per dito, ma'am, nakaalis na po yung eroplano. Ha? Hindi ako pwede malate sa kasal ng kumare ko. Kailangan ko humabol. Ah, ma'am, kailangan niyo po ulit mag-rebook. Kaso, ang next available flight is bukas pa po, ma'am. Ano ba yan? Gawan mo ng paraan. Diyos ko, sayang lang pera ko. Wala palang kwenta tong airlines niyo eh. Uwi na nga lang ako. Sorry, ma'am. Oh, Nay, nandito ka na agad? Akala ko ba 3 araw ka mawawala? Eh di ayun, naiwan ako ng eroplano. Alam mo, parang pinipigilan talaga ako ng universe makaalis eh. Ah, Nay, buksan mo yung TV. Ha? Bakit? Breaking news! Nandito tayo ngayon sa site kung saan nag-crash ang flight VD415. Ayon sa mga otoridad, walang nakaligtas sa mga pasahero nito. Kaya pala.
Nakasakay ako dun sa eroplano na yun. Masaya na ako ngayon.
For our last question, ano ang full name ko?
Wala naman yun sa lesson ah.
Siyempre, dapat alam niyo yung pangalan ko.
Dami namang alam nito. Hindi ko maalala full name niya. Perfect na sana ako eh.
Kapag di niyo nasagutan yan, minus 10 kayo sa akin. Aba ma'am, paano namin malalaman yung full name mo? Eh di ka naman nagpakilala sa amin. Ano ka, sikat? Artista? Ang lakas mo mag-minus kapag di nasagutan yung full name mo? Sige nga, ano full name ko? Kapag di mo nasagutan, ma-minus ko yung sweldo mo. Tsaka magagamit ba namin yan kapag nagtrabaho na kami? Di naman, di ba? Paki namin sa full name mo. Unang tanong, magbigay ng bagay na nagsisimula sa letrang K. Okay, Samantha. Ah, kuko? Kuko is 3 points lang.
Sayang!
Okay, ikaw naman, Scarlett.
Nagsisimula sa K.
Kifi! Kifi is the top answer!
Yes!
Okay, next. Magbigay ng parte ng katawan. Scarlett, dahil ikaw ang nakahula ng top answer, ikaw ang mauna. Ah, pantog! Pantog is 10 points.
Ha? Bakit 10 lang?
Samantha, pwede ka bang bumawi?
Parte ng katawan?
Esophagus! Esophagus is the top answer!
Yun!
Eto na! Sino kaya sa inyong dalawa ang mananalo ng 1 million pesos cash?
Akin na tong 1 milyon. Humanda ka sa akin, Scarlett.
Anak, ayusin mo! 1 milyon yan! Mauna tayo kay Samantha. Ano ang bagay na mahaba at matigas?
Mahaba at matigas.
Tornilyo? Tornilyo is 50 points! Pero hindi ito ang top answer natin, ha? Okay, Scarlett, may chance ka pa na hulaan ang top answer.
Ah, bago ko sagutin yan.
Nay, kung nanonood ka man, eto na yun, Nay! Mananalo na tayo ng 1 milyon! Go, anak! Ang bagay na mahaba at matigas ay...
Bobo mo sumagot, anak! Sayang yung 1 milyon!
Hoy, huwag mo sasabihin kay nanay na pupunta ako sa boyfriend ko, ha? Sige na, bye-bye. Hoy, bata ka! Saan ka pupunta?
Anay, gagawa lang po kami ng project sa kaklase ko.
Wow! Kailan ka pa nag-aral na maayos? Pupuntahan niya yung boyfriend niya. Ah, kaya pala pulang-pula yung labi mo kasi tatakas ka.
Anay!
Sasakalin
Sasakalin niya daw ako, Nay, oh!
Aba, humanda ka sa akin, bata ka. Halika dito.
Anay, hindi na!
Nay, nawala daw ni Kuya yung Tupperware mo.
Ano? Nawala niya yung pinakamamahal kong Tupperware?
Humanda sa akin yung kuya mo. Nasaan yan? Lagot ka, kuya. Galit sa'yo si Mama. <laughs> Ano sabi mo, Kyle? Nasaan na yung kuya mo? Ha? Nandito ka palang bata ka, ha? Etong sa'yo!
Bakit mo binato yun, Nay?
Sabi ni Kyle, nawala mo daw Tupperware ko! Anong nawala? Ito Tupperware mo na oh! Ay, nandyan pala. Agad ka kasing nagpapaniwala dyan!
Tawa ka dyan ha. Humanda ka sa akin.
Few moments later.
<laughs> Boring naman ang pinapanood mo. Palitan natin yung mas nakakatawa. Ah, sige kuya. Hindi naman nakakatawa yan eh. Bastos yan eh. Ayun na, magkikiss na sila. Hoy, hoy! Mga punyeta kayo! Ano pinapanood nyo? Ay, Nay! Si Kyle, Nay. Siya yung nanonood eh. Kyle! Ang bata mo pa! Ganyan na pinapanood mo? Kala ko naman matino ka. Si Kuya yun, Nay eh. No! Simula ngayon, bawal ka na mag-TV! Nay, alis lang ako ah. Ah, sige anak.
Iniwan niya phone niya. Kaya pinag-uusapan nila dito. Mga walang hiya kayo. Humanda kayo sa akin.
A few moments later.
Ah, bakit niyo po kami pinatawag, Nay? Kung hindi ko makikita yung phone ni Kyle, hindi ko malalaman pinagsasabi niya sa akin.
Lagot tayo, ate.
Kung saan-saan mo kasi nilalagay yung phone mo, Kyle.
Eh, nakalimutan ko eh.
Mag-umpisa tayo sa'yo, Kyle.
Anay, puro na lang itlog at hotdog niluluto ni nanay. Mas masarap pa magluto yung kapitbahay natin.
Sige, next time, ipagluluto kita na sinigang na hotdog. O, ikaw, Brianna.
Alam niyo bang nagalit sa akin si nanay kasi dati with high honors ako, di ba? Tapos ngayon with honors na lang. Eh siya nga bagsak nung high school eh. <laughs>
Oo, bagsak ako. Pero top 1 ako ng kinder. Kevin?
Wala akong sinasabi ah. Grabe talaga si nanay. Umaga pa lang galit na siya. Tapos utos pa siya ng utos. Bawal ba magpahinga sa bahay na to? Grabe.
Wow, wala ko palang sinasabi ah. At ikaw, Scarlett? Yes, Nay.
Mga be, alam niyo bang galit na galit sa akin si nanay dahil daw nag-boyfriend ako na maaga? Eh siya nga maaga nabuntis eh. Di naman ako nagalit sa kanya.
May problema ka ba sa maagang nabuntis? Wala akong problema, Nay. Idol nga kita eh. Ha? Anong idol? Buntis din ako. <laughs> Anak, kailan mo ako ipapakilala sa girlfriend mo? Nay, huwag po kayo magagalit. Girlfriend ko po kasi yung anak ng kapitbahay natin. Yung mayaman na kapitbahay natin. Opo, Nay. I like your taste, ha? Nasaan na siya? Ah, nandito po siya, Nay. Papakilala na kita. Babe, halika. Hello. Ah, ikaw pala yung girlfriend ng anak ko. Anong pangalan mo? Ako si Kendall, ang pinakamayaman at pinakamaganda dito sa barangay niyo. I like your confidence. By the way, kumain ka na ba, Iha? Hindi pa. May masarap ba kayong pagkain dito? Oo naman, masarap ako magluto. <laughs> Oh, tara, kain na tayo. Oh, ito, kain na tayo. Sarap. Yuck! Disgusting! Ang pangit ng lasa! Lasa! Grabe ka naman! Nagsisisi akong pumunta pa ako dito! Babe, magpapaliwanag ako, please! Ang papangit nyo!
Oh, tita!
Bastos ka, ah! Ikaw na nga binibigyan ng pagkain! Nag-iinarte ka pa!
Tita, tita po! Sorry na po, tita!
Nay!
Lumayas ka dito! Hindi ka na magkakajowa! Bakit naman po, Nay? Tumingin ka nga sa salamin! Ang pangit mo! Grabe naman po kayo, Nay! Hindi naman lahat ng tao bumabase sa itsura! Okay! Tingnan ko na lang kung may magkakagusto sa'yo.
A few moments later.
Umamin na kaya ako sa crush ko. Tawagan ko nga.
Hello? Gusto ko lang sabihin na gusto kita.
Ay, sorry, may girlfriend na ako eh. Tsaka nakakadiri yung mukha mo. Di kita magugustuhan. Hanap ka na lang ng kasing pangit mo. Sana naging maganda na lang ako.
Tomorrow.
Ang ganda ko na. Mag-post na ako ng picture.
Wala na kami ng girlfriend ko. Pwede ba tayo magkita?
<laughs> Seryoso ka ba? Maglaway ka! Hi, Nay! Di ba sabi niyo di po ako magkakajowa? May jowa na ako ngayon. Mayaman at pogi.
Ah, sorry anak sa mga sinabi ko sa'yo.
Babe, halika. Hello po, tita. Nice to meet you.
Christian? Nay?
Magkakilala kayo, Nay?
Anak, siya yung nawawala mo kapatid! Kapatid kita?
Ah, oo. Hi, sis.
Kawawa ka naman, be. Nireject ka ng crush mo.
Ang pangit niya kasi. Tara na nga, baka mahawa pa tayo sa kapangitan niya.
Humanda kayo sa akin. Maghihiganti ako sa inyo.
A few moments later.
Sorry guys, I'm late. Sino yan? May bago ba tayong kaklase?
Be, si Scarlett yan.
Oh, hi! Ako nga pala yung sinabihan yung pangit dati. Boyfriend niyo ba yung mga nandun? Sabi kasi nila ang ganda ko daw.
Ikaw yan, Scarlett? Hindi pwede. Paano nangyari to?
Magpaganda ka na rin, be. Baka habulin ako ng boyfriend mo. Bahala ka. Bye!
Uy, Scarlett, ang ganda mo na. Anong sekreto mo?
Maligo din kasi kayo, be.
Hala, di ba siya nang-reject sa kanya dati? OMG. Sorry nga pala sa nasabi ko sa'yo dati, pero sure na ako ngayon na gusto kita. Ah, eto, para sa'yo.
Okay.
So tayo na?
Pwede ka na umalis. Ang kapal din ng mukha mo eh, no? Sorry pero may boyfriend na ako. Mas pogi at di ka tulad mo.
Ah, sandali lang!
Ah, ang sarap talaga maging maganda.
Anak, gumising ka!
Nay, ano ginagawa mo dito? Gumising ka, anak!
Panaginip lang. Maganda pa rin ba ako?
Class, listen!
Mamimiss ko kayo! Mamimiss namin yung subject niyo, ma'am!
Mamimiss kita, ma'am, kahit wala naman ako natutunan sa inyo. Ano ba yung tinuro mo? Aba, nag-iiyakan na kami dito? Naglalato-lato ka pa din?
Be, kahit inagaw mo sa akin yung crush ko, mamimiss kita. Ikaw din, be, mamimiss kita. Kahit ang baho ng hininga mo, kahit palagi mo ako nililista sa noisy, mas maingay pa din yung putok mo. Lo, paano naging valedictorian yan? Nangungopia lang yan sa akin eh. Di ko na patatagalin sa teacher ko na ang daming pinapagawa at palaging galit. Sa principal namin ngayon ko lang nakita. Nandyan po pala kayo. Sa mga classmates kong amoy putok at puro kopya sa akin kahit may set A, set B. At sa crush kong di ako ginawa. Ang dami mong time, be. O ano ka ngayon? Pangit mo. Maraming salamat sa inyong lahat. Yun lang. Ma'am, para sa'yo to. Mamimiss ka namin, ma'am. Thank you sa lahat, ma'am. <laughs> Yes, sa wakas, gagraduate na ako. Anak, proud ako sa'yo. Aba, bakit ka nandito? Ah, ma'am, di ba graduation po natin ngayon? Ay, hindi ka gagraduate. Bagsak ka sa akin, di ba? Ayan, kakalato-lato mo yan. Humanda ka sa akin sa bahay. See you na lang next year. Uulit ako! Nay! Nakipag-break na po sa akin yung jowa ko. <laughs> Deserve! Alam mo nang manloloko yung jowa mo. Sige ka pa na sige. Ikalma mo yung pep ko, ah. Nagmamahal lang naman po ako, Nay, eh. Kung yayaman tayo sa pagmamahal mo, go! Magpakatanga ka. Grabe naman po kayo, Nay.
A few moments later.
Bakit ba kayo iniwan, Joshua? Joshua! Anak, di ba heartbroken ka? Meron akong biniling CD sa Quiapo. Pakinggan mo, anak, ha? Ah, sige po, Nay.
Bibitaw ng mahinahon ako.
Joshua!
Taas ang kamay, sabay-sabay tayo.
Ang galing niyo talaga sumayaw. Marunong po pala kayo sumayaw, Nay. Kyle? Ah, hindi mo lang naman tatanong. Champion lang naman ako sa sayawan dati. Wow, champion po kayo, Nay. Kaya nga nagtataka nga ako sa tatlo mong kapatid. Puro kaliwa ang paa. Kailangan papakuluan. Nay, subukan ko po yung sinasayaw niyo. Susubukan mo? Sigurado ka? Oh.